Yara yeah, na akong doktor. Na mabulong na akong doktor. Nga. Hmm. Yeah. Be, palantaw, si imubulong dok. Ano yun na, dok? Ano yun na imubulong? Ah, amay Para ano si ina, para sa ano ina, dok? Para pangkwa sakit? Be. Ha? Bi. Rabi, akong doktor ba? Ah, may nabilin pa, Dok? Palakon ka, Dok? Ha? Palakon ka, Dok? Ay, why man higot, Dok? Dok, wala man na higot, Dok. Ari, Dok, o, oh, higot, Dok, o. Ari, Dok, o, oh, higot, oh, higot. Dali lang, ha? O, oh, Dok, pa, Ari, higot, Dok, o. Oh. Amun ni Dok, o. Oh. Ari, oh, na. O, oh, higti, Dok. So good, oh, very good, so good dyan, doctor, kuman. May, uh, uh, Ay, di doktor kau man. Ikan. Ah, ni kabot. Hmm. Dari lang, dari lang, dari lang. Ouch, ouch. Di tadi ni ah, mau praktis kau dah yuna. Kau yuha dok. Ah, ini kau ego. Ini kau ego dok. Ego, abe. Ay, hello ilayo man imo bulong sa gasakit ilay umun imo bulom sa gasakit do mm -hmm. ha i got tan kan di ka abot na no mo ay okay na ni doc salamat o, ni doc Ari pa. I-sugil na doon ko na. Okay na, Doc? Uh -huh. Salamat, Doc! Si Doc Dilan. Ay! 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 Di mo! <laughs> <laughs>